Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising. Siya'y nagbabasa ng mga feed sa social media, nag-aksaya ng oras sa mga litrato ng mga sandali na hindi ka kasama. Hindi dahil hindi niya gusto, ngunit dahil mas madaling magpanggap na maayos ang lahat. Ngumingiti siya sa iba, pero ang totoo ay ikaw lang ang talagang nais niya. Sinabi ng taong ito na kailangan niyang mag-move on kasinungalingan. Ang kailangan niya talaga ay harapin ang kanyang nararamdaman. Alam niyang ikaw ang nag-iisa, ang babaeng nagpadama sa kanya ng mga bagay na inakala niyang hindi posibleng mangyari. Tinatangkang linlangin ang sarili, pinupuno ang isip ng mga taong walang kahulugan sa kanya. Ang mga usapan na walang lalim, walang intensity na naroon sa pagitan niyo. Sa ganitong paraan, maiuwi niya ang sarili sa ligtas na lugar. Pero hindi niya kaya. Napansin mo na ba ito, hindi ba? Naramdaman mo nang tinatangka niyang magpakita ng kawalang interes, ngunit ang kanyang mga mata ay nagbubunyag ng katotohanan. Laging hinahanap ng kanyang tingin ang iyong mga mata, kahit pat sinusubukan niyang magkubli. At hindi ka nagbubuo ng haka-haka, hinahanap ka niya tulad ng isang adik na nakararanas ng withdrawal. Nagtatago siya sa mga ngiti, ngunit sa kaibuturan, ang kanyang puso ay sumisigaw ng iyong pangalan. Pinagkukunwari niyang hindi naalala ang amoy ng iyong pabango o ang pakiramdam ng iyong haplos, ngunit laging nasa kanya ang mga alaala niyo. Nahuhuli niya ang sarili na inaalala ang bawat detalye at sinisikap maintindihan kung saan nagkamali ang lahat. Ang totoo'y natatakot siya, takot sa tunay niyang nararamdaman. Takot na buksan ang kanyang sarili at ipakita kung sino siya talaga. Takot na baka hindi mo na siya mahalin pa. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Pinupuno ang iyong mga hapon, gumagawa ng mga plano at tinatangkang maglibang. Ngunit sa kaibuturan, laging nasa isip mo ang taong ito. Ang tinatago niya ay ang pagnanais na makasama ka, ngunit tinutupok siya ng pag-aalinlangan. Siya'y natitigilan sa kanyang mga duda at kawalan ng kumpiyansa, at ito'y pumipigil sa kanya upang kumilos. Inisip na niyang kasama ka sa bawat araw-araw na senaryo. Inisip ka niyang naghahanda. Isang almusal sa isang tamad na linggo, o tumatawa kasama siya sa isang paglalakad sa parke. Ngunit, kapag sumapit na ang umaga, babalik siya sa realidad at mapagtatanto na wala siyang lakas ng loob upang kumilos. Nadama niyang bigo siya sa sarili niya, ngunit hindi niya alam kung paano ito babaguhin. Ang taong ito ay may paraan ng pamumuhay na tila tama, ngunit alam niyang hindi ito. Habang ikaw ay naglalakad patungo sa unahan, nahuli siya sa nakaraan. Pinapanood niya ang bawat hakbang mo, bawat bagong tagumpay, at nararamdaman niya ang bigat sa kanyang dibdib kapag naiisip na maaari kang papunta sa mas higit na bagay. Alam ng taong ito ang mga nawawala sa kanya, ngunit wala siyang ginagawa upang baligtarin ang sitwasyon. Ang pride ay bagay na hindi niya maalis sa kanyang sarili.
Hinahangad niyang ikaw ang unang gumawa ng hakbang o, kahit paano, isang senyales. Ngunit habang ikaw ay naghihintay sa kanya, patuloy na lumilipas ang oras at hindi humihinto ang buhay. At ang katotohanan ay alam ninyong dalawa ito. Alam ninyo na ang mga pagkakataon ng pagkakasunduan ay bumababa araw-araw. Naiintindihan mo na siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga demonyo, at ito ang pumipigil sa kanya na hanapin ang talagang gusto niya. At ito ay sumasakit sa'yo. Sinasabi niya na abala siya, na mas mabuti na ganito, ngunit sa totoo, sinasabotahe lang niya ang kanyang sarili. Ang taong ito ay nakikipagbuno sa pagitan ng pagnanasa at takot na tuluyan kang mawala. At ang realidad ay alam mo na ito sa simula pa lang. Sa kalooban mo, alam mong hindi madaling maputol ang ugnayan ng puso. At narito ka, naghihintay sa sagot, umaasa sa isang senyales na baka magmula pa sa malayo. Habang siya'y nananatiling nakahinto, nagsisimula kang magtanong kung sulit ba talagang maghintay. Ang buhay ay nangangailangan ng pagkilos, at habang siya ay naguguluhan sa kanyang mga alinlangan, ikaw ay handang magpatuloy na. Maaaring sinusubukan ka niyang kalimutan, ngunit hindi kaya ng puso niya. Sinusubukan ka niyang kalimutan. Ngunit ang katotohanan ay, sa kalooban niya, hindi niya kaya. Kagabi, nang tumama ang alas tatlo ng umaga, andoon siya. Sa dilim, napapalibutan ng masamang kaisipan. Pinapanood habang nakatingin sa kanyang cellphone, nag-aatubiling buksan ang kanyang mga chat. Tinitignan niya ang kanyang mga larawan, nagbabalik tanaw sa lahat ng inyong napagdaanan, ngunit wala siyang lakas ng loob na magpadala ng mensahe. Pinanatili niya ang distansya, gaya ng palagi niyang ginagawa. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Pero ang totoo, hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman niya. Ang talagang kailangan niya ay tapang. Tapang na aminin na ikaw ang nagdulot ng kalituhan sa kanyang nararamdaman na hindi niya kayang iproseso. Ikaw lamang ang nakapasok sa kanyang mga depensa. Hindi niya inaasahan ang isang tulad mo. Hindi siya handa. Lumabas siya, nagpakalibang, sinubukang pakalmahin ang isip. Mga tawa, lakad, pati ibang tao. Ngunit pagbalik niya sa bahay, ang katahimikan ay nakabibingi, at ikaw ang bumabalot sa kanyang mga alaala. At alam mong dahil kahit ayaw mo man, nararamdaman. Nararamdaman mo ang kanyang presensya kahit malayo siya. Parang may isang hindi nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyong dalawa. Napansin mo na iyon, hindi ba? Iyong kakaibang pakiramdam na parang nandyan siya, laging sumasagi sa iyong isipan, kahit tila wala na siya. Sinusubukan niyang maging ibang tao, nilalabanan ang nararamdaman tuwing naaalala ka. Sinasabi niyang hindi pa siya handa. Pero ang totoo, natatakot lang siya. Takot na hindi sapat, takot na buksan ang puso at makita kang muling lumayo. Kaya siya naglalagay ng mga hadlang at mga dahilan. Niloloko niya ang sarili, ngunit alam mong Iyon ay isang pagtatangka lamang ng pagprotekta. Hindi mo iyon iniisip lang. Ang kanyang pagkabahala, ang kalungkutan niya, lahat ng iyon ay totoo. Ang masakit na katotohanan ay namimiss ka niya. At hindi lamang iyon ang pagkamiss sa inyong mga pinagsamahan, ito ay pagkamiss sa koneksyon na hindi niya nakita sa iba. Tuwing nagpapanggap siyang nakakalimot, naaalala niya ang sinabi mong isang bagay, isang bagay na dinala niya sa kama at binabalikan sa isipan parang mantra. Nakakaramdam siya ng hiya. Dahil pinakawalan ka niya. Alam niya na hindi mo deserve ang ganitong kalungkutan, ngunit ngayon siya ay nakulong sa kanyang sariling mga emosyonal na bitag. Samantala, patuloy ka pa ring sinusubukang magpatuloy. Bawat araw ay isang panloob na labanan. Nakakatawa isipin na kayong dalawa ay napakalapit pero sa parehong oras ay napakalayo. Tiningnan mo ang iyong cellphone ng isang milyon na beses, hinihintay ang mensahe na hindi kailanman dumarating. Ang paghihintay na ito ay unti-unting kumakain sa iyo at, sa totoo lang, siya rin ay naghihintay. Naghihintay siya ng pagkakataon, isang oportunidad na mag-ipon ng lakas ng loob at sabihin ang tunay niyang nararamdaman. Maaaring naghihintay siya ng isang bagay na hindi darating. Samantala, ang lahat ng naririnig mo ay mga etyo ng isang hindi natapos na relasyon. Pakiramdam mo ay nandyan pa rin siya, pinagmamasdan ka, pero wala siyang ginagawa. At iyan ang pinakamasakit na bahagi. Ito ay isang pabago-bagong siklo, ikaw ay nagdurusa sa pakiramdam ng kawalan, at siya ay nagdurusa dahil hindi niya alam kung paano magbukas. Ang katotohanan ay nakalantad sa inyong dalawa. Hindi niya babaguhin ang sitwasyon at alam mo na yon. Alam niya na ang oras ay lumilipas at bawat araw na dumadaan ng walang aksyon ay isang pagkakataon na nabawasan. Maaaring hindi niya kailanman malaman kung paano harapin ang kanyang mga damdamin. At maaaring masakit iyon, pero ito ang kalunos-lunos na realidad na inyong dalawa ang harapin. At alam mo na yon. Ginagawa niya ang lahat upang makalimutan ka, pero ang puso ay hindi sumusunod. Habang ikaw ay natutulog, nandyan siya, naaalala ang inyong dalawa. Kinuha niya ang cellphone, binuksan ang iyong mga larawan at naglaan ng oras upang hangaan ang iyong ngiti, kahit na wala siyang lakas ng loob na magpadala ng mensahe. Masakit, pero ginagawa niya ito. Sinabi niya na kailangan niyang maglaan ng espasyo, pero ito ay isang dahilan lamang. Ang katotohanan ay, ang tunay na kailangan niya ay kilalanin ang mga damdaming sinusubukan niyang ibaon, ngunit hindi kailanman nawawala. Alam mo ito dahil nararamdaman mo rin.
Napuna mo ang mga bagay na hindi niya sinasabi at ang mga kilos na hindi niya ginagawa. Ang ekspresyon ng mukha niya, ang sandaling pag-aalinlangan bago itanong ang isang bagay tungkol sa iyo. Lahat ng ito ay palatandaan na siya ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang sariling mga demonyo. Nararamdaman mo ito. Nung siya ay naging malayo, pero sa kaloob-looban, alam mo na ang distansya ay pinalalakas lamang ang tunay niyang nararamdaman. Ang brutal na katotohanan ay nawawala siya nang wala ka. Sinusubukan niyang punan ang puwang sa pamamagitan ng mga paggambala, mga labas, partido, ibang mga tao, pero walang gumagana. Umuwi siya at ang katahimikan ay nakabibingi. Sa mga sandaling iyon niya napagtanto, hindi ka lamang isang yugto o kapritsyo. Ikaw ay isang taong nagpadama sa kanya na buhay siya, at ngayon siya ay umiiral na lamang. Takot siyang magbukas at mas lalong masaktan, pero hindi iyon nakakapigil sa kanya na maging obsessed sa mga alaala ninyong dalawa. Samantala, ikaw ay patuloy na sumusunod sa iyong buhay, pero hindi nang hindi tumitingin sa cellphone kada minuto, naghihintay ng mensahe na maaaring hindi darating. Nakikita mo ang ibang mga tao sa paligid, pero wala kahit sino ang katumbas. Alam mo na karapat-dapat ka sa higit pa rito, pero ang puso mo ay nananatiling nakakulong sa kanya. Ang pasanin ng hindi pagkakaalam kung siya ay iniisip ka gaya ng pag-isip mo sa kanya ay mabigat na dala. Itinatago niya ang kanyang katotohanan. Pinapakita niyang okay siya, pero sa totoo lang, siya ay paralisado ng takot. Takot na hindi sapat, takot na baka nawalan ka na ng pasensya, takot na buksan ang puso at makita ang sarili na tinatanggihan. Nag-agawan siya sa pagitan ng kagustuhang makipag-ugnayan at takot na mailantad ang sarili. Kaya, ginagawa niya ang tila mas madali, wala. Napansin mo na ba ito? Nang sinabi niyang kailangan niya ng oras, sinubukan lang niyang ilayo ang mga inaasahan. Ayaw niyang makita mo na sa totoo lang, siya ay nakakaramdam ng kahinaan at wala sa proteksyon. Binanggit niya ang ibang mga prioridad, pero ang pinakamahalaga niyang prioridad ay ikaw, kahit pa hindi niya ito inaamin. At samantalang nagtataka ka kung naaalala niya kung paano kayo nagtawanan, ang mga pag-uusap na dumadaloy ng natural, mga sandaling tila mahiwaga. Alam mo na naalala niya. Ramdam mo ito sa kailaliman ng iyong kaluluwa, kahit pa sumisigaw ang katwiran na oras na upang magpatuloy. Ang katotohanan ay, gaano man mo gustuhin na makalimot, siya ay naroon pa rin, nakabaon sa iyong alaala. Siya naman, ay pakiramdam na nakulong sa isang mabisyo na siklo ng pagsisi. Naaalala niya ang bawat interaksyon, bawat salita. Ang iyong presensya ay parang isang epipanya para sa kanya. Siya. Hindi pa nakilala ang sinuman na maaaring makaunawa sa kanyang mga kahinaan at kasabay nito, magising ang mga ito. Ito ay Isang koneksyon na alam niyang hindi maulit sa ibang tao, at iyon ay nakakabigo. At ikaw? Habang siya ay hindi makagawa ng isang hakbang pasulong, ikaw ay patuloy na nabubuhay, ngunit ang sakit ay nakakatangay. Nakikita mo ang sarili mong nakatingin sa mga mensahe na hindi na ipadala, iniisip kung ano ang maaaring naging ibang at paano ito nagbago. Patuloy mong tinatanong kung bakit hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na ipaglaban ang katotohanan na meron kayo. Bawat araw na lumilipas at hindi siya nagpapakita ay isa na namang araw ng pakikibaka. Alam niya na siya ay nasa mali. Naiintindihan niya na maaari ka sanang sagot sa maraming sa mga problema niya, ngunit ang kanyang kayabangan ang pumipigil sa kanya na gawin ang susunod na hakbang. At ngayon, siya ay nakatigil sa kalungkutan, nagyelo sa kanyang sariling pag-aalinlangan. Alam niya na nawawalan siya ng isang napakahalagang bagay, ngunit gayon paman, nag-aatubili siyang gumalaw. At samantalang ito ay nangyayari, patuloy na umaandar ang oras. At ito ang katotohanan, ang distansya ay lalong nagpapalakas ng nararamdaman niya para sa iyo, kahit na wala siyang lakas ng loob na aminin ito. At alam mo na ito. Iniisip ka niya ngayon. Pero hindi lang basta iniisip. Siya ay naroon. Sa kama, alas tres ng madaling araw, hawak ang cellphone na parang isang lifeline. Binubuksan ang iyong mga larawan, tinititigan ang bawat sandaling ikaw ay kasama. Hindi magpadala ng mensahe. Nariyan lang, nakapako sa mga alaala, nilulunod ng pananabik. Sinabi niya sa iyo na kailangan niya ng espasyo. Iyon ay kasinungalingan. Ang katotohanan ay kailangan niya ng lakas ng loob. Lakas ng loob upang aminin na ikaw ay nakahawak sa kanya sa paraang wala ng ibang tao ang nagawa. Ikaw ang nag-iisa na nakakita ng higit pa sa harapang itinayo niya sa paglipas ng panahon. Habang sinusubukan mong magpatuloy, siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga demonyo. Tingnan mo ang mga mensaheng ipinadala ninyo sa isa't isa. Balikan mo ang inyong mga pag-uusap at bawat pangungusap. Ang iyong mga salita ay umaalingawngaw sa isip niya tulad ng isang echo. Binigyan mo siya ng isang bagay na hindi niya alam na gusto niya, pagkatunay. At ang pagkatunay na iyon ang kinatatakutan niya. At alam mo ito dahil nararamdaman mo kapag nasa isip ka niya. Higit ito sa simpleng hinala, ito ay isang bahagi ng katiyakan na dala mo. Naalala mo ba noong gabing iyon na siya ay tahimik, na parang iniisip niya ang bawat salita bago magsalita? Ang pag-aalinlangan niya noon ay hindi kawalan ng desisyon, kundi ang bigat ng koneksyon ninyong dalawa. Miss ka niya at napansin mo ito. Lumabas siya kasama ng ibang tao, sinubukang alalahanin, ngunit alam niya na walang makakatumbas sa'yo. Ang gabing iyon na nagtawanan kayo ng magkasama.
Inaalala niya pa yon. Mga pag-uusap sa kalagitnaan ng gabi, mga ngiti na nagpapainit ng puso. Samantala, pinipilit niyang kumbinsihin ang sarili na wala siyang nararamdaman, ngunit sa totoo ay dagat ng damdamin ang nakatago sa ilalim ng ibabaw. Takot siya. Takot na mawalan ka magpakailanman dahil hindi siya nagkaroon ng tapang na maging tapat sa kanyang sariling damdamin. Inisip na niya ang buhay ninyong magkasama, mga sandaling hindi pa nangyayari, ngunit kanyang inayunan. Naiisip ka niya paggising, ini-imagine ang iyong tawa na umaalingawngaw sa buong bahay. Ngunit sa kabilang banda, siya'y nagtatago sa likod ng pader ng pagmamalaki, hindi alam kung paano sumuko. Hindi mo nai-imagine ang mga palatandaan. Miss ka niya at kinakain siya nito. Tuwing nakakakita siya ng taong kamukha mo sa kalsada, bumibilis ang tibok ng puso niya. At kapag tumatawa ka, nagtataka siya kung iyon na ang huling beses na maririnig niya ang tunog na iyon. Ang masakit na katotohanan ay hindi niya kayang mag-move on kahit na sinubukan niya. Samantala, patuloy kang nakikipaglaban sa sarili mong sakit. Naghihintay, umaasa na siya ang unang gagawa ng hakbang. Patuloy na tinitingnan ang cellphone, umaasang kukumustahin ka niya. Ngunit ang totoo, ang pag-asa ay maaaring maging mabigat na pasanin. At alam mong siya rin ay nahahati sa pagitan ng mga damdamin at takot. Iniingatan pa rin niya ang iyong numero, iniisip pa rin niyang tumawag. Pero sa bawat araw na lumilipas, tinatanong niya ang sarili, paano kung hindi na niya ako gusto? Itong nakakatakot na takot ay ang bumubulong sa kanyang isipan, ang nagtatago sa kanya sa malayo. Siya. Nais niyang malaman mo na, sa totoo lang, ang pinakagusto niya ay ang magkaroon ng lakas ng loob. At ang pinakamasama ay alam ninyong pareho ang mga ito. Pareho kayong may sariling paraan ng pagkakaligaw, ngunit ang nagbubuklod sa inyo ay isang koneksyon na hindi nangyayari ng dalawang beses sa buhay. Pero hindi naghihintay ang buhay at mabilis ang usad ng oras. Habang ang mga araw ay lumilipas, siya ay nakatigil sa iyong alaala, at ikaw. Ikaw ay nananatiling naghihintay sa pagbabago. Pero hindi humihinto ang oras. At ang buhay ay nagpapatuloy. At habang tinatanong mo ang sarili mo kung siya ay namimiss ka, siya rin ay nagtatanong kung iniisip mo pa rin siya. At, sa kaloob-looban, alam niyong pareho ang mga sagot.